Ikot ka.
Pag.
Ikot ka. Dahan-dahan lang.
Sir. Oo, sir. Sir, nag-uulan.
Ayan, mga kababayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo pa rin ho ay nandito sa Marinduque Expo 2022, partikular dito ho sa bayan ng Boac, mga kababayan. Sa ngayon ho, medyo makulimlim at umaambon ho dito, pero tuloy na tuloy pa rin ho ang kasiyahan dito sa ating likuran. Makikita ho natin, buhay na buhay po ang komersyo dito sa ating lalawigan. Bago ho ang lahat, ako po si RJ Montenegro mula sa Marinduque News, ang inyong mga kasama ngayong sa pagtatanghal ho natin na ito. Sa ating mga kababayan ho, ang lahat ho ay iniimbitahan na pumasyal ho dito sa ating Marinduque Expo 2022 para naman i-enjoy yung mga services na ino-offer ng ating mga local business owners. Dito ho sa gawing kanan, makikita ho natin dito yung mga souvenir items, ang corner ho ng DTI Secretariat, ang Melcanic B3 Store, ang mga souvenir shops, andyan ho ang mga Tindahang Marinduqueño Comprehensive Agrarian Reform Program, at DSW SLP, at ang TESDA ho. Sa gawing taas naman ho, makikita ho natin yung sa Dream Favors na corner. Dito ho sa gawing taas, sa second floor ho, dito sa gawing kanan, ang The Smoky Meat by Uncle Roy Food Cart, ang Tunying Food House, Dayo Milk Tea Shop, ang Mango Licious. Bayan. Eh makikita niyo naman ho yung iba't ibang mga tindahan na nag-o-offer ng mga souvenir items. Meron po dito yung Leah Special, mga cookies, may mga iba-iba po mga pastries, ang Marinduque Mushroom, ang Jopal Souvenir, ang Marinduque Land Tour, ang 5R Entrepreneur, ang Rehana's Bake Shop at ang Union Local. Gawing taas ho, nandiyan naman maaari po tayong kumain at magpakabusog. Ang Bea and Vince Food Trip, Nandyan din po ang 3LMM Food and Beverage Kiosk, ang Good Things Hub, ang UPLB, ABAC Food Hub, Nanay Althea Shawarma House, ang Shane Food and Beverage. Doon ho sa gawing kaliwa, sa banda rion, sa aking gawing likuran, eh makikita nyo naman ho yung iba pang mga maaari ring pagkainan. At saka sa gawing ilalim ho ay may mga nagtitinda ng mga souvenir items at saka ho yung sa tattoo. Mamaya ho mga kababayan ay inaasahan po natin na magkakaroon ng film showing dito sa Expo para naman ho ipakita yung mga videos ho na ginawa ng ating mga kababayang Marinduqueño. Inaasahan din ho natin na mamaya ay magkakaroon ho ng busking dito sa Expo 2022. Sa ating mga kababayan ho na mga nakatutok, maaari ho kayong pumunta dito para i-enjoy ang ating Expo 2022 sapagkat matapos ho ang 2 taon buhat ng pandemya ay ngayon lang ho ulit nagbabalik ang Expo ho. Kaya naman, let's grab this opportunity po para tulungan yung ating mga local business owners para i-promote ho yung mga services na mga ino-offer po nila. Hello po sa ating mga kababayan na mga nakatutok dito sa ating live streaming. Kamusta po kayo mga kababayan? Kahit nga ho mga kababayan, medyo umaambon na, eh, tuloy pa rin po yung pagdating ng mga tao dito para sa inaasahan mamaya nga na maikling programa para i-showcase yung mga videos at saka yung may busking ho na magaganap dito sa ating dito sa baba ng Expo 2022. Para ho sa ating mga kababayan, pwede ho kayong bumisita dito. Sa ating mga nakatutok ho na mga kababayan naman dyan, sa mga wala ho dito, ay umantabay po kayo sa ating Facebook page para manatili ho kayong updated sa kung ano ba yung mga kaganapan dito sa ating lalawigan. Partikular nga, lalo ho ngayon na Moriones 2022 ho ang ating ginugunita. At medyo umaambon na ho, puputulin po muna natin sumandali ang live natin na ito. Muli po, ako po si RJ Montenegro at para sa iba pang detalye, tumutok lang po kayo dito sa ating official Facebook page ng Marinduque News Network at maging sa aming YouTube account. Muli po, RJ Montenegro, nag-uulat po para sa Sentro ng Pilipinas.